Good morning sa lahat. Tara, magbasa na tayo ng ating libro, guys. Magandang Balita, Biblia. Nandito na tayo sa kronolohiya ng Biblia. Today is 14 February 2025. Ha, before that, ano muna, <laughs> Happy Valentine's Day sa lahat. Okay, magbasa na tayo, guys. Kayo magbasa rin kayo ha, kasi tingnan nyo yung pagkakasulat, guys. Sa kabila, mayroong mga boxes, diba? So, hindi ko alam kung yung katapat niyan is yun yung covered niya. Kung anong taon. Kasi mayroong mga ano dito eh. Basta magbasa na rin kayo para maintindihan nyo. Kronolohiya ng Biblia, pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. BC equals bago isinilang si Kristo. So, yun ang ibig sabihin ng BC. Before na isilang si Christ. C that equals circa, humigit kumulang. Yun yung mga pinaiksi siguro. Di ba yung BC, B period, tapos C period is bago isinilang si Kristo. Tapos yung C period equals circa, humigit kumulang. Petsa, ang ginamit na sukat ng panahon ay kumakatawan sa iba't ibang bilang ng mga taon. So yung nakaboxes na pinakita ko sa inyo guys, yan. Ibig sabihin doon yung petsa na ano. Okay, tapos yung dito naman sa kabilang katapat niya is ang ginamit na sukat ng panahon ay kumakatawan sa iba't ibang bilang ng mga taon. So dito tayo sa unang box, bago ang panahon ng, ang hirap naman ibabaliktad mo pa. <laughs> Bago ang panahon ng naisulat na kasaysayan. Mga pasimula, mga pangyayari bago ang naisulat na kasaysayan. Ang paglilikha, sina Adan at Eva sa hardin ng Eden, sina Cain at Abel, si Noe at ang baha, ang Tore ng Babel. 2000 BC, ang mga ninuno ng bansang Israel, si Abraham sa Palestina, si 1900. Ito yung sinasabi guys, yung C is circa, humigit kumulang. Si Abraham sa Palestina, C 1900. So, ibig sabihin, humigit kumulang 1900. Ang kapanganakan ni Isaac, ang kapanganakan ni Jacob, Si Jacob ay may 12 anak na siyang ninuno ng 12 lipi ng Israel. Ang pinakabantog sa mga ito ay si Jose na naging tagapayo ng hari ng Ehipto. 1800 BC, ang mga Israelita sa Ehipto, ang lahi ni Jacob ay inalipin sa Ehipto. C 1700, the C 1290. So, yun yung taon. 1600 BC. Oh, walang katapat, guys. Kasi yung ano, 'di ba, sakop, oh, ito yung ano, 1600 BC. Baka ito yung kasali pa rin sa ang mga Israelita sa Ehipto. Ang lahi ni Jacob ay inalipin sa Ehipto, C 1700, the C 1290. So, sakop nga siya sa 1600 BC. 1250 BC, pinangunahan ni Moises ang mga Israelita sa paglabas sa Ehipto, C 1290. Ang paglalakbay sa ilang sa panahong ito, tinanggap ni Moises ang kautusan sa bundok ng Sinai, C 1290-C 1250. Ang pagsakop at pagtahan sa Kanaan, si Josue ang namuno sa unang bahagi ng pagsalakay sa Kanaan, C 1250. Ang Israel ay nanatiling isang malayang kalipunan ng mga lipi na namuno sa bansa, ang mga bayaning kinilala bilang mga hukom. Nakalagay dito sa pinaka-footnote, guys. Ang pitsang circa ay isang pagtansya lamang sapagkat hindi lubhang tiyak ang pagtansya sa petsa noong mga unang panahon. Buhat sa panahon ng pagkamatay ni Solomon noong 931 BC hanggang sa kautusan ni Ciro noong 538 BC. Ang mga pitsang ibinigay ay di gaanong nalalayo. Magkamali man, ito'y lampas o huli ng isa o dalawang taon lamang. So, ibig sabihin, may mali pa rin sa Biblia. Ano ba yan? Magkamali man, ito'y lampas o huli ng isa o dalawang taon lamang. Nandito pa rin tayo sa kronolohiya, guys. 1000 BC, ang nagkakaisang kaharian ng Israel, ang paghahari ni Saul, C 1030, C 1010.
Ang paghahari ni David, C 1010 C 970. Ang paghahari ni Solomon, C 970 C 931. 950 BC, ang dalawang kaharian ng Israel, Judah, kahariang Timog, Mga hari, Rehoboam 931 to 913, Abias 913-911, Asa 911-870, Israel, kaharian sa Hilaga, Mga hari, Jeroboam 931-910, Nadab 910-909, Baasa 900 909-886, Ela 886-885, 900 BC, mga propeta, Jehoshaphat 870-848. Oh guys, yung mga una kong babanggitin, nandito siya sa kaharian ng Judah ha. Tapos yung susunod, nandito siya sa kaharian ng Israel, kaharian sa Hilaga yung Israel. So pagka binanggit ko yung si Jehoshaphat, sa kaharian siya ng Judah. Okay. Mga propeta, Jehoshaphat 870-848, Zimri, 7 araw noong 885, Omri 885-874, kasunod siya ni Zimri ha, doon sa baba. Tapos yung nasa gitna naman, yung 800 BC, ay yung mga nasa gitna, yun yung ano ba yan? Hindi malinaw. <laughs> O mga propeta. Yung nasa gitna is mga propeta. So, sa panahon ni, doon sa Judah, sa panahon ni Joram, 840. Mabagal tayo nito magbasa kasi nakakalito. Okay, ulitin ko guys. Elias, yung propeta, sa 850 BC guys ha. Yung mga propeta, dito sa 850 BC, si Elias. Tapos yung kaharian sa timog, yung Judah, si Joram, ano yan, yung mga Mga hari ito. Joram, 848-841. Tapos yung katapat niya si Ahab sa Israel. Oh, Ahab 874-853. Kaya kailangan talaga guys magbasa rin kayo ng Biblia nito kasi nakakalito siya basahin. Ahazias 841. Ahazias doon sa Israel. Ahazias sa Judah is 841. Ahazias sa Israel 853-852. Sa Israel pa rin, Joram 852-841. Reyna Atalia 841-835 sa Judah. Tapos ang propeta si Eliseo. Tapos dito naman sa Israel si Jehu 841-814. Sa Judah naman Joas 835-796. Sa Israel Joachaz 814-798. Okay guys, nandito na tayo sa aklat ng kronolohiya pa rin. Nasa 800 BC tayo. Amaziah 7 sa Judah. Amaziah 796-781. Israel sa Israel, Joas 798-783. Sa Judah, Uzziah 781-740. Sa Israel, walang katapat si Uzziah. Tapos sa baba, Israel, Jeroboam 2, 783-743. Ang propeta ay si Jonas. Ay no. Ay tama. Sa propeta sa Israel to si Jonas. Tapos dito naman sa Judah, yung propeta si Amos. Kasi yung kaninang mga Elias, Eliseo, mga nasa gitna sila. So, ibig sabihin sa pangkalahatan silang propeta. Dito kasi dito na lang nakatabi. So, dito sa 750 BC, Jotham 740-736 sa Judah. Tapos, Zacarias, 6 na buwan, 743, Salom, sa Israel to guys, Zacarias, 6 na buwan, 743, Salom, Isang buwan, 743. Tapos ang propeta sa pangkalahatan to, nasa gitna eh. Jose. Sa Judah, Ahaz, 736 the 716. Tapos walang katapat na ano. Ay, meron. Si Menahem pala. Menahem sa Israel, 743 the 738. Tapos ang propeta si Mikas sa Judah. Tapos yung ano, sa Israel, Pekahiah, 738 the 737. Isaiah, yun yung propeta nila sa Israel. Pekah sa Israel pa rin, 737 the 732. Oseas, 732 the 723. Sa Israel pa rin yan. Sa Judah, Ezekias, kasi nasa 750 BC pa rin yan guys ah. Ezekiel, 716 the 687 sa Judah. And then sa Israel, pagbagsak ng Samaria, 722. Kronolohiya pa rin, 700 BC. Basahin pa ba natin to? Parang ubos na oras ko. Bukas na itong ano guys. Mabagal kasi sa kronolohiya eh. O tapusin lang natin yung kronolohiya. Kronolohiya pa rin tayo, 700 BC, mga huling taon ng kaharian ng Judah. So, puro, ano, yun yung nakalagay lang dito. Manasseh sa Judah, 687 to 642. 650 BC, Amon 642 to 640 sa Judah pa rin. Tapos, dito naman tayo mga propeta sa Israel, Zephanias. Sa Judah pa rin tayo, mga huling taon ng kaharian ng Judah, Josias, yung 650 BC guys, nasa tapat yung Diyos, yung pagkatapos ng Amon, Josias 640 to 609. Tapos doon naman sa ano niya is Zephanias. Joahaz, 3 buwan, 609. Tapos si Nahum, doon sa, sabi ko sa inyo sa kabilang column, so yung Israel yun. Pero ito, mga huling taon ng kaharian ng Judah ito eh.
Okay. Nalilito na naman si Ralph. Joahaz, 3 buwan, 609, Nahum. Doon yung katapat. Sabihin ko na lang guys, katapat ha. Jehoiakim, 609-598. Tapos yung propeta sa gitna is Jeremias. 600 BC, Jehoiakim, 3 buwan, 598. Habakuk doon sa kabila. But may question mark. <laughs> Hindi sigurado. Zedekias, 598-587. Sa katapat naman doon sa kabilang lugar is Ezekiel. Pagbagsak ng Jerusalem, Hulyo 587 o 586. Ang pagkakabihag at pagbabalik, 550 BC, dinalang bihag sa Babylonia ang mga Hudyo matapos bumagsak ang Jerusalem. Pasimula ng pamahalaang Persyano, 539. Tapos doon sa katapat guys, mga propeta. Deklarasyon ni Jerome, maaari nang bumalik ang mga Hudyo sa Jerusalem, 538. Doon sa mga propeta, si Haggai din Zacarias. Itinayo ang mga pundasyon ng bagong templo, 520. Yung doon sa mga propeta is Obadias, Daniel. Muling pagtatayo ng pader ng Jerusalem, 445-443. Yung doon sa baba ng ano, yung mga sa mga propeta pa rin is Malakias. Tapos Joel, may question mark pa rin. So dalawa na yung question mark dito. Yung kay Habakuk tsaka yung kay Joel. 400 BC, ang panahon sa pagitan ng dalawang tipan, itinatag ni Alexander ang pamahalaang Grego sa Palestina, 333. Mga Ptolomeo ang namamahala sa Palestina, sila ay mula sa angkan ng isang general ni Alexander na siyang ginawang pinuno sa buong Ehipto, 323-198. 200 BC, ang Palestina ay pinamahalaan ng mga Seleucido na mula sa angkan ng isa pang general ni Alexander na namuno naman sa Syria, 198-166. Nang maghimagsik ang mga Hudyo sa pangunguna ni Judas Macabeo, muling nagkaroon ng kalayaan ang bansang Hudyo. Ang namuno sa Palestina ay ang mga Hasmoneano mula sa pamilya ni Judas, 166-63. Kronolohiya pa rin tayo. Sinakop ng Romanong general na si Pompey ang Jerusalem, 63 BC, namahala sa Palestina ang mga haring hinirang ng Roma na sunod-sunuran sa kanila. Isa rito ay ang dakilang Herodes na namahala mula noong 37 BC 4 BC.
AD 1, ang panahon ng Bagong Tipan, ang kapanganakan ni Jesus. Ang ministeryo ni Juan na tagapagbautismo, pagbautismo kay Jesus at pasimula ng kanyang ministeryo. AD 30, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. So, ibig sabihin hanggang 30 years old lang siya. Yan o, AD 30. Kasi yung AD 1, kapanganakan. So, dito sa AD 30, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang pagkatawag kay Pablo Saulo ng Tarsus, C AD 37. Ang misteryo ni Pablo, C AD. Ipaalala ko sa inyo guys, yung C is humigit kumulang ang ibig sabihin niya na. Ang ministeryo ni Pablo, C AD 41-AD 65. Ang huling pagkabilanggo ni Pablo, C AD 65. Tapos may footnote siya rito, ang kasalukuyang panahon ay tinayang nagsimula sa kapanganakan ni Jesu-Cristo noong AD 1. AD is anno equals Anno Domini, taon ng Panginoon. So Anno Domini guys is taon ng Panginoon. Nang tumagal, natuklasang maaga ng ilang taon ang orihinal na kalkulasyon, kaya ang kapanganakan ni Kristo ay naganap marahil noong 6 BC. Oh, ba't ganun? Hindi sigurado. Okay, nang tumagal, natuklasang maaga ng ilang taon ang orihinal na kalkulasyon, kaya ang kapanganakan ni Kristo ay naganap marahil noong 6 BC. Bukas na itong saan hahanapin sa Biblia. Kasi mga pages na yan guys. Malilito pa rin tayo niyan, kaya mabagal na naman tayo magbasa. So bukas na ito. Bye everyone. God bless.